Guys, oh guys, oh, he's sleeping, oh, he just finished eating, guys. La, sige. <laughs> I told the guys that you are always sleeping. You must wake up because you're making vlog. Oh, see? Say hi to my vlog. Hi, hi.
Ja.
<laughs> Lolokohin ko na lang siya, guys. Ah, parang binibiro ko na lang para ano, hindi, para magising. Kasi ganito talaga siya, guys. Tingnan mo. Ah, tingnan niyo. Katatapos niyang kumain. Tapos, ayun, natutulog. Naubos na niya yung tea. Tapos, ito yung coffee niya, hindi pa naubos. Kaya ito, natutulog na naman. Kaya ganito, guys. Kaya nga, naisip ko na lang na mag-vlog na lang ako para may <laughs> kausap ako palagi. <laughs> Kasi ganito talaga siya. Laging inaantok. <clears throat> Ano siya? Sakitin siya, guys, dahil matigas ang ulo niya. Alam niyo ba kung bakit? Kasi sabi ng doktor, you must stop yung paninigarilyo nga. Hindi lang natin Englishin kasi ano, nagagalit to siya pag ano, pag ano bang tawag? Yung pinagbabawalan siya sa gusto niya.
Pinagbabaw.
<laughs> Yung pinagbabawalan siya sa gusto niya. Tapos, yung palagi kong, yung paulit-ulit kong sasabihin sa kanya na, ano, huminto ka na ng paninigarilyo kasi, ano, ganito, ganyan. Ayaw niya nang paulit-ulit. Kasi matanda, kasi matigas na talaga ang ulo. Kaya dati pinagsasabihan ko naman to na dapat ano na, i-stop na yung paninigarilyo kasi nakakasama talaga sa ano. Kasi kaya ganito ang ano, ganito siya. Kasi sabi ng doktor niya, parang malalang lala na talaga siya sa bisyo ng sigarilyo. Tapos ito talaga ang ano, yung mga sintomas niya. Dahil yung ano niya, yung baga niya, ano na, parang wala nang, hindi na masyadong malakas. Ano na to eh, yung ano niya, yung ano niya, oxygen niya, ano na, mababaw na ang oxygen niya. Hindi na, sabi ng doktor, hindi na talaga babalik sa normal ang oxygen ng ano niya. Kasi dahil sa paninigarilyo. Kasi yung lungs niya is ano na, parang matanda na rin. Hindi na maka-fight sa ano, usok ng sigarilyo. Kaya ito, matigas ang ulo eh, ayaw talaga. Sabi niya sa akin, mas mamamatay daw siya pag ano, pag I-stop niya ang pagsisigarilyo. Kaya ngayon, hinayaan ko na lang siya. Kasi ano naman, ganito talaga sila, yung mga ano, yung mga lahi nila. Ano, matigas ang ulo, lalo't matanda na. Ayaw nilang pinagsasabihan sila. What time we going now? After here?
After 10 o'clock.
No, we're not going in the afternoon and late because it's raining, rain in Calgary.
Yeah.
You see yesterday.
We going 10 o'clock, 10 minutes, okay?
Okay. Because kahapon guys, umalis kami, ano na, hapon na. Sobrang malamig na sa labas, hindi ko na talaga makaya ang lamig kasi iba ang lamig dito kaysa Croatia. Kaya sabi ko sa kanya, bukas pag aalis tayo, kailangan maaga pa tayo aalis, morning time pa. Kasi pag afternoon time na, ayun, naglabasan na yung malamig na hangin, yung mga ulap na ano, yung ano bang tawag dyan sa ano, sa Bisaya, yung dag-om, yung malapit na pang umuulan. Ganito talaga ang weather dito guys, pag ganitong time, sobra ng lamig. Kahapon, nagpunta kami doon sa ano, doon sa market. Naglakad-lakad lang kami kahapon. Diyos ko, hindi ko makayanan ang lamig talaga. Sabi ko, babalik na tayo sa pad kasi sobrang lamig talaga. Kaya sabi ko sa kanya, huwag ka matulog! Sabi ko sa kanya, ano, morning kami aalis ngayon para ano, hindi pa masyadong malamig. Pero ewan ko, sa labas kasi parang walang araw, parang makulimlim pa rin ang ano, ang panahon. We drink medicament. I take your all medicament, okay?
Yeah, this.
Wait. Ito guys, umiinom talaga ako ito ng Usana kasi ito nakakatulong to. Hindi to advertisement. Nakakatulong talaga to sa acid ko. Hindi na ako nag-suffer sa ano acid at saka yung sa anxiety ko. Kasi dito. Oh, ayun! Ito kasi, malaglag ang sigarilyo.
Yeah, give me.
Nakakainis ka kasi. Matigas kasi ang ulo. Sinabihan ko na kasi siya na ano, pag natutulog, hindi magsigarilyo. Ayun, iniwan yung sigarilyo kasi <laughs> alam niya kasi pag mag-ingay na ako, na matatakot din to. Nainis kasi ako eh. Nagsindi ng sigarilyo, tapos maidlip, tapos malaglag yung sigarilyo, masunog yung carpet.
Wait, kay I drink water. Oh. Agpas din na siya. Pag maano niyang, pag marinig niyang babalik na ako, gumising agad. Kasi ayaw niya ng bunganga ako, maingay ako pag ano. Kaya nga guys, <laughs> minsan pag natutulog siya, ano talaga ako, tahimik yung kilos ko kasi parang ano, peaceful ang bahay pag tulog to. Kasi pag gising naman to, ito lagi kong pinagagalitan sa ano niya, pag yoyosi niya kasi natutulog. What you drink? Ito yung mga ano niya guys, ay yung mga maintain niyang medicine. Nilagay ko sa ano, sa isang karton. Marami to. Isang karton para hindi ano sagabal sa bagahe. Tapos ako, yung iniinom ko lang dito is yung Usana at itong vitamin C. Ito lang ang ano.
Yeah, give me this other.
What you want to take?
Take, yeah, this.
This one?
Yeah, what is this?
You see, you know. Tamzo.
Yeah, yeah.
Tamsulozin.
Give me, yeah, tamsulozin. Yeah, give me. One, yeah.
Okay. Ito kasi yung mga ano niya, yung mga iniinom niya araw-araw. Para sa prostata, marami na kasi itong nararamdaman kasi matanda na.
This, no?
Para, no, this is Emanera. Para sa prostata niya. Para sa ano. Kasi yung sabi ng doktor din niya, yung puso.
What is this?
May enlargement of heart din siya. Tapos ayaw niya, alam niyo ba guys, gusto talaga ng doktor na i-admit siya.
Ciprofloxacin. Yeah.
Pero ayaw niya. Alam niya kung bakit ayaw niya talagang magstay sa hospital kasi hindi siya makayusi doon. Di bali na lang daw mamatay siya basta yung pagyoyosi niya hindi niya iiwan. This is only.
Yeah, private.
Okay. And me, I drink.
But this is good.
This is my vitamins. You know, I need always vitamin C. Because vitamin C is... Give me water, darling. Ha? Bakit putol? <laughs> Eh, inumin ko na sana. Bakit putol? <laughs> Oo, putol nga. Walang ano, baka ito sa factory damage to. Putol eh. Isauli ko na lang.
Oh.
Mamaya na tong ano, vitamin C. Finish your coffee and we're going prepare, okay?
Yeah. 10 minutes.
We're going early so we have more time.
Yes, I know.
We have more time to roaming around. Only <laughs> drinking coffee. Why are you laughing? <laughs> And maybe we can, we see a bankomat. We take money, huh? We take money in your...
You can pay with card.
What I mean is we take money because when we take money in the Philippines, in the bankomat, it's a big charge, you know? How many times I told you?
Yeah, but I don't know. Oh,
Oh yeah, what's the use card? Oh my God.
you must then to bank, bank going.
Oh, I forget to give.
You have give me.
Take. Ne, the other. Hindi ko siya nabigyan, guys, no? Binigyan ko na daw siya. Kasi ano din siya, guys, mataas din ang acid niya. Napansin ko kasi mula nung umiinom ako dito, hindi na ako nag-ano ng, yung acid ko talaga parang bumalik sa ano, sa neutral, nag-neutral, bumaba ang acid ko. Kasi pag mataas kasi ang acid ko, yung anxiety ko talaga, parang
You can pay with this card.
marami akong iniisip na nakakatakot, parang pag mataas ang acid ko, alam ko yan kasi madali lang akong matakot. Marami akong iniisip na negative. Tapos, ayoko ng ganyan kasi hassle sa isip, di ba? Pag marami tayong iniisip na negative, di normal. Kaya, ano, nung nag-maintain ako nito, parang bumalik sa normal yung ano, hindi na ako sinusumpong ng anxiety ko. Parang minsan mag-isip ako ng negative pero madali ko lang ma-recover. Darling, you are sleeping. Your cigarettes makes you burn.
Mm-hmm.
And I'm going to prepare.
Mm-hmm.
Maybe I'm going to shower also in the night when we coming before I go into bed because my hair all looking it's
Mm-hmm.
and need shampoo, you know, and you also.
Ligpit muna natin itong mga tinapay. Darling, you must try this. What is this?
The bread.
Bakit? Yeah, bread, but why? Give me that kay you try. Para kasi siyang ano, parang kulay tsokolada. Pero hindi ko to natikman. Bread ito dito. I-try natin kung anong lasa. Kasi dalawang araw na to eh, walang, hindi namin tinikman. You know this? You try this before?
I know this. I don't need, I not like.
That. What is this? Bioron. Diyos ko. Mahirap talaga magbasa sa Austrian words. Bioronbrot. <laughs> Paano ba ito babasahin, guys? So, Bioronbrot. <laughs> How to read this, darling? You know?
Give here.
To. To. How to read? How?
Yeah. Bauernbrot. Bauern.
Bauern.
Bauern
Bauern. Bauern.
is
Bauernbrot. Dito kasi ito brot. Pero walang ano, eh, parang silent eh.
Bauern bread.
Bauernbrot.
Bauern bread.
Ah! Bauern bread.
Bauern is these people from land.
So you mean bro is bread?
Bread from land. From these land people.
Ah, okay. Bakit dito nila dinikit ang pangalan? Pwede ba ito kainin? Ito kasi yung pangalan kasi sa bread, dinikit nila sa tinapay.
Mm-hmm.
Ah, baka pwede to kainin. We can eat this. Why do you put the name of this bread here? We can eat this maybe. Oh, I don't know.
Yes, the paper.
Dinikit nila yung ano, yung, ganito pala ang pagbasa. Bauern bro. Bro?
Brot.
Bauernbrot. Ah. Kasi ang pagbasa ko kasi sa atin, ayun, ang hirap, mahirap basahin ang ano, ang Austrian words. Now I know that bread is brought, brought. Brought. <laughs> Alison. <laughs> Kalisod ba kay <laughs> bread niya? Oh, we buy Brot. <laughs> Oh, really? Is that Austrian words? Brot?
German.
Ah, German. Ah, okay. Dito kasi halo dito eh. Yung ginagamit kasi nilang language dito is Austrian and German. German language. Ayaw pala niya. He don't like also this. You don't like this also. So, maybe we throw this bread when we fly. When we going to Philippines, so this bread will chuck. Sayang, no? Ay, hindi kasi masarap ang lasa. Parang ano siya, parang may lasang coffee, pero maalat. May lasang coffee, pero maalat siya. Darling! Eh, looking, da, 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 the burn na da. Oh my God. Why are you already sleeping? Drink your coffee, maybe you wake up. And I prepare this all, and I going also prepare, okay? So we can go. Okay, guys. Thank you for watching. Ililigpit ko muna to, guys. Then, para mag-prepare na rin ako para makaalis na kami, para magising din tong asawa ko. Thank you for watching, guys. See you on my next video. Love you all.